Okay mga master, so welcome back ulit sa ating Eduba channel. So update na lang tayo guys sa ating uh, ginagawa nga project. Uh, bali yan dito na ngayon guys sa ating uh, second floor. So bali patapos na tayo rito ng ano, uh, mag-plastering. Uh, bali ito na yung uh, dati natin ngayong araw. So are. At saka ito. So bali ang naiwan na lang natin isa dito sa side. So ito na lang bukas yung ating tirahin natin. So pagkatapos ating palitada, so magdidiretso tiles na rin tayo rito sa second floor. Okay. Uh, bali baba tayo. So yung baba natin mga master is uh, patapos na rin naman yung hagdan na natin. Ayan. Bali wine-welding na ng isa ating kasama, si Jimwell. So ayan mga master. Ayan. So baba na tayo rito. Ayan. So bali po flooringan yan, then uh, itatiles. Mga master. Then uh, si engineer, so ito yung uh, ginawa niya kanina. Bali tinapos na niya yung uh, pintuan natin dito. So ayan. Anong kulay niyan, boss?
Naging mahogany na.
Ayan, so mahogany. So bali mayroon yung haspi. Ayan. At uh, sa baba mga master, bali ito yung uh, babakbakin natin. Ito. So pagkatapos na bakbakin, then uh, itatiles na natin na rin itong uh, baba. Okay. So yun mas tayo sa baba. Bali gumagawa na ng atong si Foreman dito. Ay Foreman! Ayan, busy busy. So shout out kay Foreman. Taas ang tungtungan niya rito yung kanyang uh, pala-pala. Uh, kasi ito na yung uh, papalitadahan niya rito. Ayan. Ah, ito si <laughs> Ayan. Bali sa kabilang side mga master. So dito tayo sa kabila. Sa ito yung tapos na. Ayan. So tina tapos ito mga master, itong uh, side natin. Sa, sa kabilang uh, gilid. Bali yung taas natin sa ano, uh, meron na nga waterproofing. So ito na lang i-waterproofing natin sa ibaba. Ayan. So dito naman tayo sa kabilang uh, side. Tapos na tayo. So dito naman yung uh, ginagawa ni Foreman. Uh, bali itong kabilang side naman natin mga master sa uh, tapos na rin naman. Ayan, uh, bali i-waterproofing na lang natin yan mga master. Ay si boss. Busy busy boss, nag-iipon ng buhangin para sa ating uh, gagawin uh, palitada. Ayan, so si Boss Utoy. Ah, saligsig. Okay.
Sipoy na sipoy.
Sipoy na sipoy. So ayan. Bali ano lang to. Ilang araw ba? Tatlong araw lang ito no. Wala pa.
Dalawa kalahati.
So two and a half days lang itong mga master itong uh, pinatadaan ni na Foreman. Ayan. So solo siya nagpapalitada. So bali doon ako sa loob. Okay, uh, bali yun lang. Uh, in-update ko lang kayo. So salamat po.